Alright, uh, pauwi na po kami ng Davao. <laughs> Si ma'am mahilig sa motor. <laughs> Bomba daw. Ah, pababa naman. Two bars na lang tayo. Sana hindi tayo maubusan ng gasolina. So, paalam, Camsa Bros. At nagpa-fog pa. Oh, nagpa-fog oh. Alright. Grabe ang fog. Ah, napakaganda. Puros pine tree. Downhill. Camsa Bros to sa maglabas nito. Santa Cruz, Davao. River Song. Dami mga tourist attraction dito. Ay, grabe. Puro pababa. Mga daanang first time nating madaanan. Paakyat naman. <laughs> Twisties of Camsa Bros to Davao, Davao City. Mahaba na kasi yung first part ng vlog natin. Makuha ako. You know, Waku Waku Resort. Ito ang pure ride talaga. Nagbabawas ako ng hangin ah. Ramdam ko na lumalambot ang gulong natin sa likuran. Padagat na pala ito. <laughs> Highway na, labas na tayo ng highway.
Okay naman ang gulong natin ah. <laughs> Pakiramdam ko kanina lumalambot. Tayo na, malayo na sila. Oh. Hello pa lang labas from Kamsa Bros. Akong gitanaw akong ligid kay abi na ko gahumok.
Ha?
Akong gitanaw akong ligid ba kay murag gahumok.
Opo.
Bro, okay man siya, gahi man.
Dapat.
Kay ganina inig curve mura siya mo sayaw ba.
Oo.
<laughs>